Kinilig ang maraming netizens sa muling pagkikita ng dating magkasintahang sina Joshua Garcia at Julia Barretto. Nangyari ang nasabing pagkikita ng dating magkasintahan sa naganap na A Night of a Hundred Stars The Mr. M Tribute. Marami kasing mga celebrities ang pumunta para sa tribute kay Mr. M o mas kilala bilang Johnny Manahan. Kabilang narito sina Joshua at Julia na sa kanilang pagkikita ay naging masaya naman. Maging si Charo Santos ay di mapigil ang kiligin sa dalawa at agad nagpa-picture sa mga ito. Narito ang kanilang video, plus ang ibang kaganapan sa nasabing event.
One, two, three. Okay, one, two, three.
Everyone look there. Daming director eh. One, two, three.
Okay.
Mr. M, we love